Ayan, mga besh. Magandang magandang gabi. Ayan, inaantok na ako, mga besh. Pero bago ako matulog, mga besh, kailangan kong lumamon. Kailangan kong kumain. Dahil kinikiliti na yung aking tiyan, mga besh. Kaya ayan, magandang magandang gabi, mga besh. Ayan, dito na tayo. Kain na tayo, mga besh. At ito pala yung ulam ko, binalot ko ng plastic. Kaya baka mamaya kainin ng pusa. Magawan ako ng pusa. Kaya ayan, ito binalot ko, mga besh. Pero yung ulam ng anak ko, kinain talaga ng pusa. Tinakpan lang sa lamisa. Pinatungan ko pa ng isang kahong kobra na basiyo. Tinulak pa rin nila. Pinagtulungan nila. Ayan, tanghay pating ulam ulit. Sayang yung fried chicken. Ayan po, mga bish, yung akin. Hindi nakain ng pusa dahil binalot ko ng plastic. Kaya ayan. Ayan po, kain na tayo, mga besh. Ito yung aking ulam, ay akin ang uulamin para hindi kakain ng pusa. Charot. Ayan. Hindi dapat muna ang pusang kakain. Tao muna kakain ng fried chicken. Hindi pusa. Ayan, kainan na, mga bish. Dahil gabi na, kainan na tayo, mga bish. At ako'y inaantok na. Ayan. Dahil kumikiliti ang aking sikmura, kailangan nating maghapunan. Kaya ayan, mga bish, kain na na. Let's go it. Ang pusa tuloy nakakain sa ulam ni Dudong. Sayang. Tanong mo kay Dudong, be, kung nakabili na siya, be, ng ulam niya. Sayang to, oh. Ha? Nag-ML kasi yun. Akin naman na, be, kung natawagan ko nga. Akin na nga cellphone keypad. Kung nakabili na ba siya. Kung wala, sayang to pala chicken, oh. Ihatid ko na lang doon. Be. Be. Akin lang keypad, be. Abot mo na.
Eh, pupunta doon? Bakit?
Hatid ko tong ulam. Sayang naman to eh.
Huwag na.
Manigas na.
Ano pupuntahin mo dito?
Manigas lang tong aking ulam, iba. Sobra pa kasi. Wala yata ito. Nasa labas to. Sa labas yan kumakain. Naantok na ako, mga be. Ayan po, mga bes, hanggang dito na po ating video dahil po konti na lang maubos ko ng aking pagkain. Bye!